Kain na! Anak, alam mo bang may espiritong babae na daw na naglilibot dito sa ating barangay? Ha? Ang pangalan niya ay Banshee. Siya ay kilala sa kanyang malakas na iyak. At kapag narinig mo daw ang kanyang iyak, binabalaan ka daw niya na may mamamatay sa iyong pamilya. Pwede huwag ka naman magkwento ng mga ganyan. Ay, sarap pa talaga ng pagkain. O ayan, kaya rin na magkwento. Lo, pero baka gawa-gawa lang yan ng mga tao dito. Wala naman siguro makakahula ng kamatayan ng isang tao. Ay, pakiclose pala ng gate, nak. Nakalimutan kong isara. Uy, sino ka? Hindi ka totoo! Nay! Ano ba yung espiritong babae? Nay, okay ka lang ba? Diyos ko! Nabulunan ako sa binili mong manok, oy! Ay, akala ko mamatay ka na. Bakit may buto to? Di ba sabi ko sa'yo na boneless chicken yung bilhin mo? Sorry. At saka sino ba yung iyak na iyak sa labas? Ano? Yan ba yung espiritu? Isa lang ang ibig sabihin nito, anak. May mamamatay sa bahay na to! Ah, oh my God! May namatay nga yung ilaw natin. Ayan, binabalaan ko kayo na may mamamatay dito sa inyo. Yung ilaw nyo kasi hindi pa kayo nagbabayad ng kuryente. Taga-Meralco ako, hindi ako espiritu. Ay, oo nga pala. Wala pa kasi akong pambayad ng kuryente, ma'am. Nagka-emergency gastos pa kami sa aming lababo na naglili. Ay, naku, mag-G-Credit ka na lang sa GCash. Huh? Yes! Gamit ang G-Credit! Kayang mabayaran ng kuryente kahit kinulang. Easy bayaran ng interest dahil mababa lang din ang tubo at zero point one seven percent interest daily. Kapag mas maaga magbayad, mas maliit ang interest. Kada one thousand pesos na hihiramin, one point seven pesos lang ang interest araw-araw. Easy magbayad dahil kapag hindi agad-agaran ang bayad, kahit ten percent minimum amount due muna ang bayaran, okay lang. Sobrang dali lang. Open mo lang ang GCash app, punta ka sa bills, pili ka sa mga partner merchants, tap pay with GCredit, tapos nakapagbayad ka na ng bills gamit ang GCredit. Kaya di naipit kapag ipit tuwing petsa de peligro. With GCredit, kaya today! O ayan na, nakapagbayad na ako. Salamat, ma'am! O siya. Pero hindi lang pala kuryente yung namatay, oh. Pati pala yung kuko mo sa paa. Pa-pedicure mo na yan, sis.